Nagmistulang waterfalls ang baha sa Jose Panganiban Elementary School sa Camarines Norte na nasa ilalim ng warning signal dahil sa Bagyong Kristine.
Ay, naguyod na! Ay, ala, dara nga ni.
Sa Albay, inanod ng baha ang mga bahay na ito sa Barangay Bonbon sa Libon. Nagka-flash flood sa lugar dahil sa malakas na ulang dala ng Bagyong Kristine. Malaking bahagi ng bansa mula Luzon hanggang Mindanao ang apektado ng Tropical Storm Kristine dahil sa laki ng sirkulasyon nito. Inaasahang magla-landfall ang bagyo sa Isabela o Northern Aurora. Ang update sa galaw at mga lugar na uulanin dahil sa Bagyong Kristine, ihahatid namin maya-maya lamang.